Magandang araw mga kaibigan. Ako si #WokwithLan, ang inyong gabay sa katotohanan. Talaga namang yan. Magandang araw ha. Ako ang inyong gabay sa mundo ng katotohanan, intriga at konting katatawanan. No? Ngayon, pag-usapan natin ang isang kaganapan na nagbibigay ningning. <clears throat> Isang kaganapan na nagbibigay ningning sa Quezon City Hall, ang pagbisita ni Executive Secretary Luis Bersamin. No? Pero teka, hindi ito basta pagbisita lang ha. Sa likod ng ngiti at mainit na pagtanggap, may mga tanong. Anong agenda? Bakit ngayon? At bakit sa Quezon City? Kaya't samahan niyo ako sa ilang mga minuto ng pag-aaral, pagtawa at pagbubulay-bulay mula sa politika hanggang sa plastic. Lahat tatalakayin natin. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Kung gusto ninyong laging updated sa ganitong klaseng content, i-hit ang subscribe button, i-like ang video at i-comment ang inyong saloobin. At uy, kung gusto mong magbigay ng super chat, go lang para may pangkape ako habang nagta-type ng script. Kahapon mga kaibigan, ng Quezon City Hall ay naging sentro ng atensyon. Si Executive Secretary Lucas Bersamin, ang kanang kamay ni Pangulong Marcos, ay dumating sa isang mainit na pagtanggap mula sa pamahalaang lungsod sa pangunguna ni Mayor Joy Belmonte. Kasama rin sina Vice Mayor Gian Sotto, Majority Floor Leader Doray Delarmente, Councilor Wency Lagumbay, City Administrator Mike Alimurong, at sorpresa, si Sandiganbayan Assistant Justice Lord Villanueva. Pero teka, bakit nga ba naroon si Bersamin? Ano ang hatid niyang balita mula sa Malacañang at bakit parang grand reunion ang dating na para bang may sorpresa sa likod ng bawat ngiti? Sabihin na natin ang Quezon City ay hindi lang basta lungsod, ito ang pinakamataong lugar sa Pilipinas na may 1.45 million na botante. Ha? Kaya naman, bawat kilos dito, lalo na sa politika, ay may malalim na kahulugan. Alam nyo, kapag ang isang tulad ni Bersamin ay bumisita, parang pagdating ng principal sa classroom, lahat biglang magalang, ngumingiti at may dalang baon na good news daw. Pero kami, mga estudyante ng katotohanan, titingin tayo sa likod ng blackboard. Ano ang tunay na laman ng kwento? Kung hindi nyo pa kilala si Lucas Bersamin, Hayaan niyong ipakilala ko siya sa inyo sa aking paraan. Si Bersamin ay hindi lang basta executive secretary, siya ang gatekeeper ng Malacañang, ang nagbibigay ng go signal sa mga utos ng Pangulo at kung minsan ang nagsasabi, "Wag muna boss, magkakagulo." Noong May 7, 2025, si Bersamin ang pumirma sa Proclamation Number 878 na nagdedeklara ng May 12 bilang special non-working holiday para sa midterm elections. At kamakailan, siya rin ang nag-utos ng courtesy resignations sa Presidential Communications Office, isang hakbang na nagpataas ng kilay ng marami. No? Pero higit sa lahat, si Bersamin ay isang political heavyweight mula sa Abra ng pamilya ay nanalo ng malalaking posisyon sa 2025 elections. Ngayon, tanungin natin, bakit mahalaga ang pagbisita niya sa Quezon City? Ang Quezon City ay hindi lang vote rich, ito rin ang sentro ng progresibong pamamahala sa ilalim ni Mayor Belmonte. Ang pagdating ni Bersamin ay maaaring senyales ng isang mas malalim na pakikipag-ugnayan sa pagitan ng lokal at nasyonal na pamahalaan. Pero teka, hindi ba't ang 2025 elections ay nagpakita ng tensyon sa pagitan ng Marcos at Duterte camps? No, posible bang ang pagbisita na ito ay bahagi ng isang mas malaking political chess game? Kung ang politika ay chess, si Bersamin ang knight, biglang lilitaw sa kabilang dulo ng board. Tapos checkmate ka na. Pero seryoso mga kaibigan, ang bawat kilos niya ay may layunin. Kaya titignan natin ang bawat galaw. Ngayon, pag-usapan natin ang Quezon City at ang kanyang reyna, si Mayor Joy Belmonte. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang Quezon City ay naging modelo ng sustainability. Noong April 21, 2025, ipinatupad ang pagbabawal sa single-use plastics sa City Hall at iba pang city-owned facilities. No? Si Belmonte rin ang nanguna sa Earth Hour 2025 na nagbigay diin sa climate action. Pero hindi lang yan, ang Quezon City ay sentro rin ng political power. Sa 2025 elections, ito ang pinakabotanteng lungsod sa bansa. At si Belmonte ay nananatiling matatag sa kanyang pwesto. Kapag ang tulad ni Bersamin ay bumisita, hindi ito basta courtesy call. May usapan, may plano at posibleng may deal. Isipin nyo ha mga kaibigan, habang naglalakad si Bersamin sa bulwagan ng Quezon City Hall, parang pelikula ito ha. Sa isang banda, si Belmonte ang progresibong leader na may misyon para sa kalikasan. Sa kabilang banda, si Bersamin ang veterano ng politika na may koneksyon sa Malacañang. Ano ang pinag-usapan nila?
Budget para sa bagong proyekto, suporta para sa 2028 elections, o baka naman kape lang at chismis? Alam nyo, kapag dalawang malaking pangalan ang nagkita, parang blind date ha? Ngumingiti, magalang, pero sa loob-loob, ano kaya ang gusto nito? Ngayon, maging seryoso tayo sandali ha. Ang pagbisita ni Bersamin ay hindi nangyari sa vacuum. Ang 2025 midterm elections ay isang labanan sa pagitan ng Marcos-Duterte camps. Si Bersamin bilang malapit kay Pangulong Marcos ay may mahalagang papel sa pagpapakita ng suporta sa mga kaalyado. Sa Abra halimbawa, ang kanyang kapatid na si Eustaquio Takit Bersamin ay nanalong gobernador kasama ang kanilang pamangkin bilang vice gobernador, no? Sa QC naman, si Belmonte ay nananatiling malakas pero ang lungsod ay battleground sa iba't ibang interes. Posible bang ang pagbisita ng Bersamin ay parang tiyakin ang suporta ng Quezon City sa Marcos administration? Hindi natin dapat baliwalain ang timing ha. Ang 2025 elections ay nagbigay ng senyales ng Marcos camp ay naghanda na para sa 2028 presidential race. Ang Quezon City bilang vote rich sa lungsod ay mahalaga sa estratehiya. Pero may catch, si Belmonte kilala sa kanyang independenteng pamumuno. Kaya ang tanong, ano ang kapalit ng pagbisitang ito? Mas malaking budget o isang mas malalim na political alliance? Kung ang politika ay telenovela, itong episode kung saan nakikita ang dalawang bida, pero may plot twist ha, sa dulo. At kami mga manonood ay naghihintay ng susunod na eksena. Kung nag-i-enjoy ka sa ganitong klaseng pagsusuri, i-hit ang subscribe button at i-share sa inyong mga kaibigan. At uy, kung may super chat dyan, para may pang-pizza ako mamaya. <laughs> Hindi lang si Belmonte at Bersamin ang bida rito. May supporting cast din, ha? Sina Vice Mayor Gian Sotto, no? Majority Floor Leader Doray Delarmente, Councilor Wency Lagumbay, City Administrator Mike Alimurong at si Sandiganbayan Associate Justice Lord Villanueva. Si Sotto halimbawa ay anak ng veteranong politikong si Tito Sotto at kilala sa kanyang low-key pero epektibong pamumuno. Si Delarmente naman ay isang matapang na leader sa konseho, habang si Lagumbay ay aktibo sa community projects. Si Alimurong bilang city administrator, ang utak sa likod ng maraming proyekto sa Quezon City. Pero teka ha, si Justice Villanueva, ano ang ginagawa ng isang Sandiganbayan Justice sa City Hall? No? Posible bang may legal na aspeto sa pagbisita nito? O baka naman nagkataon lang?
Isipin nyo ito bilang isang dinner party ha. Si Bersamin ang panauhing pandangal, si Belmonte ang host, at ang iba pang opisyal ang mga bisitang may kanya-kanyang kwento. Pero sa likod ng hapunan, may mga bulungan. Ano ang pinag-uusapan? Ano ang plano? At sino ang magbabayad ng bill? Ayun, no? Kapag ang isang Sandiganbayan Justice ay nasa City Hall, parang may plot twist sa teleserye. Biglang may magsasabi, "Objection, Your Honor," sa gitna ng meeting. Ngayon, tignan natin ang mas malaking larawan. Ang Quezon City ay hindi lang lungsod. Ito ang puso ng Metro Manila. Sa ilalim ni Belmonte, ito ay naging leader sa sustainability, public service at innovation. Pero bilang vote-rich na lungsod, ito rin ang premyo sa politika. Ang pagbisita ni Bersamin ay maaaring senyales ng isang mas malalim na ugnayan sa pagitan ng Malacañang at Quezon City. Pero may tanong, paano ito makakaapekto sa mga mamamayan? Magkakaroon ba ng mas maraming proyekto o magiging pawn lang ba ang Quezon City sa mas malaking laro ng politika? Ang Quezon City ay isang microscope ng Pilipinas, mayaman, magulo at puno ng potensyal. Ang pamumuno ni Belmonte ay nagbigay ng direksyon, pero ang pagbisita ni Bersamin ay nagpapaalala na ang lokal na pamahalaan ay hindi maaring mag-isa. Ang kolaborasyon sa nasyonal na pamahalaan ay mahalaga, pero dapat itong para sa kapakanan ng mamamayan, hindi para sa politika. Alam nyo, kapag ang Malacañang at City Hall ay nagkita, parang reunion na magkakamag-anak, ngumingiti pero may nagtatanong, kailan mo babayaran yung hiniram mo? <laughs> Ano ang susunod na kabanata? Para sa Quezon City, ang hamon ay panatilihin ang progreso habang nakikipag-ugnayan sa nasyonal na pamahalaan. Para kay Bersamin, ang pagbisita na ito ay isa lamang sa maraming hakbang sa kanyang tungkulin bilang Executive Secretary. Pero isang bagay ang sigurado, ang politika ay hindi natutulog at kami ay laging gising para bantayan ito. Isipin nyo ha, ang Quezon City bilang isang kwento na patuloy ang pagsulat. Si Belmonte ang manunulat, ha? Si Bersamin ang editor mula sa Malacañang, at kami mga mamamayan ang mga mambabasa ng naghihintay ng happy ending. Pero teka, sa politika, may happy ending ba talaga? Kung ang politika ay nobela, no? Ito yung tipo na puno ng plot twist at cliffhangers. Kaya't kailangan nating magbasa hanggang dulo. At iyon mga kaibigan ha, ang kwento ng pagbisita ni Lucas Bersamin sa Quezon City Hall. Sana ay natutunan nyo ang isang bagay, natawa kayo at na-inspire, ha, nabantayan ang ating pamahalaan. Ang politika ay hindi lang para lang sa mga nasa poder, ito ay para sa atin, mga mamamayan.
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, i-hit ang subscribe button, i-like at i-comment ang inyong saloobin. Ano sa tingin ninyo sa pagbisitang ito? May chismis ba kayong alam? At uy, kung gusto nyong mag-super chat, go lang para may pangkape ako sa susunod na episode. Hanggang sa muli mga kababayan, ako si #WokwithLan at ito ang inyong dosis ng katotohanan at katatawanan. Mag-ingat kayo at maging aktibo sa demokrasya!